Hmm.
Yan.
Sa.
Gilid, yan. Ayun, malaki.
Yan.
Yan.
Sa. Yan. Dito kami sa laot ng aking may bahay mga idol. Yan siya. Bali, nagara kami ng aming lambat mga idol. Naarawan kami, kaya dito na lang kami sa tapat ng aking binabarahan mga idol. Yun. Yan lang mga idol yung aking binabarahan, no? Yun yung aking mga kasamang bangka. Dito na lang kami banda. Bali papunta rin kami sa banda doon mga idol. Doon sa laot-laot na yan mga idol. Nahirapan kasi kami mga idol magbaba ng bangka kasi nasa taas pa. Sobrang dumi ng aking binabarahan. Kaya ito, ito na lang kami nakapag-ari sa harap. Ayan. So, di ko nakapag-subscribe mga idol. Baka mag sa aking munting channel. Pasuyo na mga idol. Pahit naman natin yung notification bell. So, balik tayo sa pangingisda muna mga idol. So, makikiramdam pa ako ng para sa pahuli ng alimasag. Kung medyo maganda-ganda na yung pahuli, baka ibabalik din natin ating lambat na pangalimasag. Kaya ngayon, tiis muna tayo sa isda. Lambat sa isda. Maiksi lang ito mga idol ating lambat. So sana ay may blessing din kahit paano makabili man lang ng bigas. Kahit isang salop na lang mga idol. Naghirap na. So halos isang linggo rin tayong tambay mga idol kasi gawa ng bagyo. Yan. So abang-abang mga idol, sana may blessing din. Sa dilensya rin. Aroy. Mukhang walang huli.
Malinis. Malinis ang lambat.
Ayun. Muna yung unang isda natin mga idol. Sinundan ng sapsap ito. Ganyan mo. Patay ka palad. O lapad. Hindi na matambak ka mga idol.
Ayun.
Sige.
Ayun, papa.
Mm.
Laki.
Oh, basa mga idol, basa. Oh, lapo. Ah, uy, bawa.
Meron naman na.
Hmm.
Yun.
Pa. Tingnan din mga idol. Pangulam lang, pangulam.
Ayan.
Sap, sap. Oh. Ibigay mo isang cellphone.
Yan, papa, lampak na.
Hmm. Lalaki to. Ibigay mo isang cellphone.
Hmm?
Ayo. Ano kayong ginagawa?
Gani. Yung pala yun.
Yun na, isda mga idol. Sap, sap, punuin mo. Sige.
More pa, more.
Hmm.
Ayan.
Yan, talakitok.
Yan. More pa, more pa, pa.
Hmm.
Yan.
Basa.
Tuhod, yan. Yan. Lapad.
Hmm, yan.
Yan. Talakitok, ande.
Sabi mo na.
Ya, sige, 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 more pa.
Uy.
More pa, more, more.
Sige, punuin mo. Sap, sap. Hmm.
Para nang ito na siya. Please, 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 please.
Yan, hook. Dumadaan ang bangka mga idol.
Ayun, ayun.
Dapat.
Ayun, malaki.
Yan.
Yan.
Isa.
More pa, please.
Sige. Tuloy mo.
Yan, may tuhod. Ayun, more pa yung pa.
Sige, puno. Tuloy mo.
Yan, isa pa, thank you.
Subo pang. Ayan, more, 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 more pa.
Hmm.
Yan.
Sap-sap.
May pang prito-prito na. Ayun.
Hmm.
Ito. Ayun.
Oh, sige.
Ayun, sap. Ayun, naku, murok.
Pa.
Puro anang kamurok. Aru na to, hindi subo. Yan. Murok, aru dan, dan. Sapa-sapa ni talagang
Sige, dagdagan mo.
Ayan. Aru ka. Dan, puro dan sap-sap ta.
Sige, punuin mo.
Dan terus on the way. Dun, dan.
Ano?
Oh, si Tabang Mango, o sino yan?
Uy, ubos ang bisugo. Terus.
Kanturis.
An.
Yan, Tabang Mango. Las, itu bantasan.
Hmm.
Unang.
Maliit, mga idol. Ito.
Dan. Aruy, naulog pa si Kumpay. Dan, da. Dudan pa.
Ayan, mga idol.
Dan.
Kaya ako nakapag-subscribe. Para kayo mag-like, gustuhan nyo ang ganitong mga content mga idol. Pasuyin naman mga idol. Like naman ang ating notification bell.
Ayun, may malaki.
Yung mga idol, oh, pahabol.
Aruy.
Malaki sana, kaya lang binira na yung katawan niya. Ulam na lang yan, hindi na.
Ulang-ulangan.
Hindi tayo nakalayo sa ating binabarahan mga idol kasi nga ay arawan kami mga idol ng ating may bahay. Ito mga idol. Pakita ko na lang maya mga idol sa playa. Pauwi na rin kami mga idol pagkatapos nito.
Ara, rapang itagbong gali.
Iyan mo. Tapis. Ito na, tapos na mga idol. Lumutang na yung ating buya.
Yun ay may.
Ara bo.
Ayan. Yun na. Bato. May huli. Konti lang mga idol.
Bo.
A few moments later.
So, ayan mga idol. Ayan. Tanggal tayo ng ating huli. Dito ko na lang binara sa batuhan mga idol. Kasi mamayang hapon, ibas na, baka makaisip naman kayo mag-arya. Meron pa naman kayo magbaba ng bangka mga idol. Oh, sapsap ang ating huli talaga mga idol.
Ulang.
Oh. Tiyagaan na lang ito mga idol. Pabilin sila ng pambigas. Panggasolina. Kaya na mga idol. Malaway na sapsap ang aming huli.
Sarap ka na lang ko.
So, tamang yan lang mga idol. Oh, malalaki-laki sana kaya lang binirahan pa. So, ito siguro mga idol, makaisang kilo rin. Pambili ng gasolina para mamayang hapon. Sana mamayang hapon ay swertihin din. Kadilensya man lang. Pambaon ng mga bata sa para sa school mga idol. So yan. Pakita lang natin mga idol ang ating huli. Dito lang kami ka sa harap kasi mga idol eh. Gawa ng naarawan kami. Tanaw na tanaw yung ating dinadaungan. Pero kahit paano mga idol, okay na rin ito mga idol. Blessing na rin siguro ito mga idol. Kahit paano. Makadilensya na rin ang pangulam. At meron pang pambinta na kahit isang kilo lang mga idol. Pambili na isang litrong gasolina. Para mamayang hapon. Sugo sap-sap. Oh. Isa na mga idol. So nagdami. Dito ko na lang nilagay sa tabi mga idol ang ating bangka sa ating dinudungkaan dito sa kuwan ito kasi mamayang hapon hibas, kaya yan. Ito na lang natin itinabi. So yan, maraming maraming salamat mga idol sa patuloy niyong pagsubaybay ng aking mga likhang video. Sa hindi pa po nakapag-subscribe mga idol, pasuyo naman mga idol, pahit naman ang ating munting notification bell mga idol. So, yan, hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. Yan ang ating kabuuang huli sa umagang ito. After ng bagyong Emong mga idol.